Ayan mga ka-fishing hunting, diyan ulit tayo pupwesto. Ayun, puputukan natin. Mga ka-fishing hunting, nakapwesto na tayo rito sa taas ng puno ng ipil kung saan tayo mamumutok. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi. At maraming salamat sa inyong lahat sa suporta nyo. Ay bali, nakaset up na rin tayo mga ka-fishing hunting. Eh, nag-aantay-antay na lang tayo. Tanghali na tayo nalabas. Medyo sumikat lang ang araw kaya lumabas tayo. Baka sakali na makahuli. Sana ay pagkalooban nga tayo na makahuli. At nang makapag-uwi man lang tayo na pangulam mga ka-fishing hunting. Ay, pakikita ko sa inyo yung ating puputukan. Mga ka-fishing hunting, puputukan natin. Dating pwesto lang din uli natin to mga ka-fishing hunting. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Ayan, ayos lang tayo. Ayan, sana hindi sumabit mga ka-fishing hunting sa ano, sa mga sanga. Oh, sumabit na nga. Yun. Ayan, nakadali kagad tayo. Unang isda natin to mga ka-fishing hunting. Labas na bituka. Ito, malaki to mga ka-fishing hunting. Oh, nawala.
Wala, umangat sana uli. Yan. Habulan na lang natin. Yun, tinamaan natin. Mga ka-fishing hunting, ano kaya to? Parang hindi tilapia eh. Parang hindi tilapia mga ka-fishing hunting. Pero parang tinamaan natin eh. Umiikot eh. Ikot natin. Ito nga. Sana maganda tama mga ka-fishing hunting. Kaya to. Ah, tilapia din mga ka-fishing hunting. Kaya lang, hindi ko alam kung tunay o arroyo. Sa buntot natin nadali. Malaki to mga ka-fishing hunting. Ah, tunay. Malaki mga ka-fishing hunting. Dadaan lang, buti nabutan na natin ha. Ayan oh. Laki mga ka-fishing hunting. Oh. Puta. Halos di natin madakot ang kamay. Hawakan natin sa bibig. Sigurado. Buti, inabutan pa natin mga ka-fishing hunting. Dadaan lang to mga ka-fishing hunting. Laki ng tiyan, busog na busog mga ka-fishing hunting. Ah. Mga ka-fishing hunting, dito tayo lumipat. Yan. Sa gilid lang ng karsada. Yan. Ayun yung karsada. Doon tayo galing sa kabila nung akasya na yun. Ayan. Lumipat tayo rito. Baka dito madagdagan yung huli natin. Yan yung gamit natin. Putukan tayo sa malayo mga ka-fishing hunting. Ayan, nakahuli tayo mga ka-fishing hunting. Oh, kaya lang eh. Baka sumabit.
Ayan mga fishing hunting. Lipat nga pala tayo rito. Yun. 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 Ito pa lang. Ito pa lang dito. Yung lumipat ako. Nalilipat ko lang rito. Ayan, nadagdagan na yung huli ko. Ayan. Adali tayo ng isang plapla mga ka-fishing hunting. Oh. Batukan natin. Lalim na ng pataan natin. Halos sa tiyan. No? Ito pa tumama. Ibig sabihin, hindi pa sila. Malalim pa. May puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Bumarega ka. Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun. Oh, ere. Sana maganda tama. Parang daplis la yata eh. Yan, mga ka-fishing hunting. At alin natin. Yun. Ayan mga ka-fishing hunting. Tali naman tayo ng isang malaki oh. Yan.
Yan mga ka-fishing natin, may puputukan tayo. Ito, nadali natin. Tinamaan natin mga ka-fishing natin. Ano maganda tama, ayan. Oh, malaki-laki rin ito, Kakarling. Ano, wag malaglag. Ah, maganda tama. Oh, mga ka-fishing hunting. Ano, maganda tama. Yun, maganda. Yan. Sumabit. Yun, laki. Ayan. Laki nito eh. Oo. Matatluhan sa kilo nito eh. Ayan mga ka-fishing natin. Ah. Anong nadala natin? Oh. Yan. Mga ka-fishing natin, buti na tsatsambahan natin. Ah. Kahit malalim sila eh, tinatamaan natin. Yun, tihaya. Mga ka-fishing natin. Tinamaan natin, tihaya. Oo. Yun. Asa, sumabit yung bala. Huwag ka sumabit, bala. Bala sumasabit eh. Sumabit mga ka-fishing natin.
Sabit. Bala ko sumasabit. Sabit yung huli natin. Sumabit. Ay, nagpala tayo. Yun, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yung isa natin nakasabit, mamaya na lang siguro kukunin. Ayan, tatayo muna tayo mga ka-fishing hunting para maganda natin makuha. Yan, nakasabit pa yung isa eh. Yan, plapla na naman mga ka-fishing hunting. Plapla. Swerte yung nilipatan natin. Yan oh. Laki oh. Upo muna tayo, aayos tayo maganda. Okay. Laki mga ka-fishing hunting oh. Bumuwalan yung kamay natin. Kuha natin sa hasang. Yan mga ka-fishing hunting. Ang lalaki. Yan mga ka-fishing hunting, natanggal yung ating nakasabit. Oo, nakuha din sa tiyaga, natanggal. Oh, yan mga ka-fishing hunting, yung sumabit natin. Tiyaga din natin ka hahatak-hatak. Durog na yata yung isda. Ano ba napunta tali?
Oh, ano ba to? Suot pa yata. Malaki to mga ka-fishing hunting. Yun, tinamaan natin. Tingnan natin yung malaki. Sumabit na naman ang nahuli natin mga ka-fishing hunting. Sumabit. Sumabit. Yo. Sumabit yung huli natin mga ka-fishing hunting. Hintayin muna natin lumabas doon sa ilalim ng ano, sinabitan niya. Ayan, natanggal na mga ka-fishing hunting. Huli natin, ayo. Yan. Yan. Yun ang huli natin, oh. Yan. So, abit na naman. Abit na naman ang huli natin. Pagsayawin natin.
Babarilin natin. Yun. Yun. Konti na lang. Yun. Dali naman tayo isang plapla, mga ka-fishing hunting. Ayos muna tayo bago natin tanggalin. Swerte, nilipatan natin. Puro plapla, mga ka-fishing hunting. Mga ka-fishing hunting, uwi na tayo. Nakahuli naman tayo na ng pangulam. Buti sinuwerte tayo dito sa nilipatan natin na akasya dito sa gilid ng karsada. Puro plapla pa yung huli natin. Doon na lang po ulit pakikita sa bahay yung huli natin. Ulit na naman ang ating araw. Pag-uwi na naman tayo ng pangulam. Bubuhos ko na ang makita nyo na. O, yan mga ka-fishing hunting. Salamat sa biyayang pinagkaloob sa atin itong araw na to. Ayan. Oh. Oh, sulit na sulit ang ating pagod.